Oh, ang ganda ng bahay mo, oh. Sa ilalim ng puno. Oy, hindi naman kita kukunin. Bibidyuhan lang kita, oh. Oh, ang cute ng pusa. Oh, pusa ng salon. Ayan. Yan yung pinapakain niya na dito sa salon na pusa. Ang ganda niya. Ang lusog-lusog. Di ba? Meow. Ano? Oh, naggalaw-galaw ang buntot niya. Oh, di ba? Ming, Ming! Ming, Ming, Ming! Pusa dito sa salon, oh. Mga ano, bisitera. Diyan siya, oh. Diyan siya natutulog. Cute siya, oh. Loko.